Hukbong mapagpalaya! Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba! Uring manggagawa! Hukbong mapagpalaya! Mga kasama, muli, muli, batiin natin ang ating mga sarili! Ito ang larawan ng ating pakikibaka. Hindi pwedeng mamalimos ng awa sa gobyerno. Hindi pwedeng makiusap sa gobyerno dahil ang gobyerno ay hindi pwedeng pakiusapan. Kailangan maggitgit! Kailangan maggitgit ng ating mga karapatan tulad ng ginawa natin kanina. Ganun dapat ang ating ginagawa. Dahil ang gobyerno ito ni Bongbong Marcos ay tulad ng mga nagdaang gobyerno na manhid, manhid sa interes at kahilingan ng masang Pilipino. Ang gobyerno ito ay hindi gobyerno ng mga manggagawa. Hindi ito gobyerno ng maralita. Hindi ito gobyerno ng masang Pilipino. Ito ay gobyerno ng malaking kapitalista, ng mga trapo, ng mga dinastiya, ng mga oligarkiya. Sila ang pinaglilingkuran ng gobyerno ito. Kaya hanggang sa ngayon, sa ating kahilingang dagdag na sahod, ayaw magsalita ng Malacanang. Ang Senado, pumayag na sa legislative wage increase. Ang Kongreso, pumayag na rin. Pero itong Malacanang, Malacanang, na pinamilikutan ng mga kroni ng dating diktador na si Marcos ay ayaw pang magsalita. Mga kasama, yun ang issue natin sa sahod. At nandito tayo sa Malacanang. Nandito tayo sa Malacanang sapagkat gusto natin ding irehistro na ayaw natin ng Chacha. Dahil ang Chacha ay Chacha para sa mga malaking kapitalistang dayuhan at bibigyan ng one hundred percent ng pag-aari ng lupa at negosyo dito sa bansa. Pag nangyari yun, ang mag-aari sa ating bansa ay ang mga kapitalistang dayuhan. Pangatlo, nagpunta din tayo dito sa, sa Mendiola dahil gusto natin ipabot sa Malacanang na hindi tayo sang-ayon sa ginagawa ng Malacanang na, na pakikisangkot sa gera sa pagitan ng China at ng Amerika. Niluluto ang banggaan ng dalawang bansang dambuhala ng China at ng Amerika. Gustong girahin ng Amerika ang China sapagkat umuunlad ang ekonomiya ng China na ayaw na ayaw ng Amerika na siya'y malagpasan at maagaw ang hari niya ng China sa buong mundo. Kaya dandan tayo. Gusto natin mataas sa sahod. Ayaw natin ng tsa-tsa. Ayaw natin ng gera. Kung may dapat asikasuhin ng gobyernong ito, ay dapat harapin ang isyu ng klima, ang mainit na panahon. Dapat lumipat na sa ng gobyerno ang kanyang pinabagbakas ng two thousand eight na dapat lumipat na sa renewable energy upang maging mura ang kuryente, sustainable, at mag-create ng maraming trabaho. Huwag paalipin malaking korporasyong lokal at tayuan ang ating bansa. Yan ang ating mensahe at ang natin ang paglingkuran ng mga manggagawa, ang masang Pilipino, at para mangyari ang mga kasama, lalo na sa isa, kailangan ibulgar natin ang sabwatan ng dinastiya sa tapat ng gobyerno at ng mga oligarkiya sa pinansya. Silang dalawa nagsasabwatan at nabakatan. Kaya ito ang buhay natin. Kaya, mga kasama, muli, pagbati sa inyo lahat, sa inyong dedikasyon, sa inyong commitment,